Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang mapaghimalang panalangin. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po kami ngayon sa iyong trono ng biyaya. Kami po'y nagpapakumbaba at nagpapasakop sa iyong kalooban. Panginoon, punuin mo po ang aming puso ng iyong presensya. Gabayan mo po kami sa aming pananalangin at buksan mo po ang langit upang aming matanggap ang iyong pagpapapala. Ikaw lamang ang aming pag-asa at sa iyo lamang kami kumakapit. Salamat po sa bagong araw, bagong pagkakataon at bagong biyaya. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng pagpapalang aming natanggap. Salamat po sa buhay, sa hangin na aming nilalanghap, sa pagkain sa aming mesa, sa tahanan na aming masisilungan. Salamat po sa aming pamilya, sa mga kaibigan, sa mga taong nagmamalasakit. Salamat po kahit sa mga pagsubok, sapagkat sa gitna ng lahat ay nariyan ka. Salamat po sa kalakasan, sa pag-asa, sa pagkakataong magbagong buhay. Hindi man kami karapat-dapat, ikaw po ay laging tapat. Aming Diyos, kami po ay humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanan. Patawarin mo po kami sa mga pagkukulang at sa aming mga maling gawain. Linisin mo po ang aming puso't isipan. Hugasan mo po kami ng iyong banal na dugo, O Jesus. Nais po naming lumapit ng malinis sa iyong harapan. Bigyan mo po kami ng bagong simula. O Diyos ng kagandahang loob, sa araw na ito, hinihiling po namin ang iyong pagpapala. Pagpalain mo po ang aming mga gawain, ang aming trabaho, negosyo, pag-aaral, at lahat ng aming ginagawa. Gawin mong mabunga ang aming pagsisikap. Gabayan mo po ang aming mga desisyon. Bigyan mo po kami ng karunungan, kaalaman, at tamang direksyon. Pagpalain mo po ang aming pamilya.
Ibigay mo po ang kalusugan ng katawan, kapayapaan ng isip at pagkakaisa sa bawat isa. Protektahan mo po kami laban sa anumang masama. Pagpalain mo rin po ang aming pinansyal na kalagayan. Ikaw po ang Diyos ng kasaganaan. Ikaw po ang aming tagapaglaan. Panginoon, pagpalain mo po ang mga may sakit. Hipuin mo po sila ng iyong mapagpalang kamay. Pagpalain mo po ang mga nawawalan ng pag-asa. Bigyan mo po sila ng bagong lakas at liwanag. Pagpalain mo po ang aming bansa. Pagharian mo po ng katarungan, kapayapaan at kaayusan. Panginoon, sa araw na ito, itinatangi po namin ang aming buong pagkatao sa iyo. Ikaw po ang aming Diyos, ang aming tagapagligtas, ang aming tagapagtanggol. Ang lahat ng aming meron, sa iyo po nanggaling. Gamitin mo po kami para sa iyong kaluwalhatian. Itatalaga po namin ang aming oras, talento, yaman at buhay sa iyo. Tulungan mo po kaming mabuhay ayon sa iyong kalooban. Nais po naming sumunod, maglingkod, at magmahal gaya ng iyong itinuro. Sa bawat hakbang, kami po ay umaasa lamang sa iyo. Panginoon, salamat po sa pakikinig sa aming panalangin. Naniniwala po kami na sa iyong tamang panahon, matatanggap namin ang mga pagpapalang nararapat para sa amin. Itinataas po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. Iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.